Hello guys. Ayan oh, ulan sa summer. Kanina grabing alikabok, ganito ang problema dito. Ganito, grabing alikabok hanggang ngayon. Tingnan nyo oh. Madilim. Sa taas alikabok yan. Tapos umuulan. Nakakaloka itong klima nila dito. Yan oh. Yan. Grabing init dito. Dito ako sa may kusina. Nag-antay ako baka may kasama na namang yelo. Summer na summer ngayon ha. 49 degrees pero biglang umulan. Ayun lang nga, kaninang umaga grabeng init at masyadong malikabok. Yan oh, nag-thunder na oh. Grabe kainit, ito ang nagdadala ng sakit. Ngayon lang ito nangyari. Sa kalagitnaan ng summer ay umulan. Yan, kawawa itong mga sasakyan dito at kawawa yung maglilinis ng sasakyan. Kasi while umuulan, kasama yung alikabok. Tingnan nyo doon, oh. Ah, yan, oh. Alikabok yan. Nakikita natin, akala natin ay, ano, alikabok. Yan. Kasama ang ulan. Pagka lapat ng ulan sa simento, natuyo na kaagad kasi sobrang init. Yan. Nag-aabang ako baka may, ano, may yelo. Eh, wala na. Ganun lang. Ewan ko. Ayan na, wala na. Sus, grabe ito kung kaano ito ng sakit. Kanaw ilikabok, oh. Yun, oh. Oh, ang kulog. May kumukulog. Ito, nakakalito minsan yung weather nila dito. Sa kalagitnaan ng summer, biglang uulan. Ulan na kasama ang alikabok. Kaya, pastilan yung mga sasakyan. Okay lang itong may ano. Pero yung sa labas yun, sa latag lang, oh. Alam mo, dito ako sa loob ng ano, ha? Sa bahay, ha? Dito sa may pintuan. Pero parang napapaso ako sa sobrang init. Singaw sa labas. Kasi nga summer. Tapos nag-ulan. Yan. Dali-dali kong tinanggal yung, alam nyo yan guys, yung nakikita ninyo na parang ano siya, baga sa atin, ano ba yung clouds ba, maitim. Pero hindi yan. Ano yan? Yung alikabok ba? Galing sa Saudi na naman siguro yan. Napadpad rito. Kaya yan.
Oh, taga rito, oh. Nagbibideo siya. Kahit na ulan. Yan, oh, taga rito yan, oh. Nagsuot ng itim. Nagbibideo siya kahit na <laughs> nagbasa-basa sa ulan. Ganito ang mga tao dito <laughs> pag nakaano ng ulan. Nagbasa-basa talaga siya <laughs> para magbibideo. Ayan. Medyo lumakas uli ang ulan, oh. Ulan sa summer. Ayan. Yung ulan sa summer dito sa Middle East, ganito. Yan, kumukulog na. Sabi nila, heavy rain daw. Oh. Eh, ilang minuto. Alam niyo ito, umuulan na ganito ha. Medyo malakas na, pero ang sa ilalim nito ng ang lupa, tuyo pa rin. Sumisingaw ang init, oh. Yan, malakas na, pero wala namang yelo. Nakaabang ako baka mag-ulan na naman ng yelo. Wala. Yan, lumakas na talaga. Ulan sa gitna ng summer. Ganito ang panahon nila dito. Tatakpan ko yung mobile ko at mababasa sa ulan. Yung babae kanina na nag-video-video, pinakita ko sa inyo, nasa gitnang highway siya. Sumakay sa sasakyan yan, huminto dyan sa highway para mag-video <laughs> sa kapaligiran. <coughs> Diyan siya, oh. Yan, oh. Sa sasakyan. Nagbibideo yan. Yung babae kanina, pumasok lang sa sasakyan niya at nag, ano, yan. Ikot-ikot rin siya. <laughs> Medyo matubig na yung kalsada. Medyo may baha na ng konti. Pero sa ilalim niyan, ay tuyo pa rin kasi ano dito, buhangin. Na. Grabe kainit. Umuulan na pero grabe kainit. Namumula na yung mukha ko sa init. Ah, ganyan lang. Tapos na. Yan, oh, may ano doon, oh. Yan, oh, may tinanim diyan sa ulo ng sasakyan, oh. Ano yun? Yung sorghum baga. Yan.
Maya-maya lalabas na yung
Maybe شو اسمه؟ Give me your shoes, go take.
Ah. You take the shoe now, what?
Yeah.
You have order?
Yeah.
Yalla go. Nothing, nothing. Alaga ko may order daw. Ah, ayan. Hinatid pala. Kaya nanghiram ng tsinelas ko. At saka ako pakuhain niya. At siya na kumuha kasi may ulan. Yan, yun yung pinalaki ko. Si Hamad. Magti-20 na yan sa September. Pagdating ko niyan, buntis pa yung ina niya ng 6 months. Ngayon, malaking tao na, matangkad pa sa akin. Yan, may order sila. Yan, ang hilig nila umorder ng mga sweets. I'm waiting for the ice, but don't have ice.
ما في ice، ما في ice. Only شو اسمه it will stop now.
Yeah.
Little bit.
Nana, papasok na ako, guys. Ayoko ngang lumabas kasi mahirap. Summer na summer, may ulan. Ang sakit nito. Kaya, hanggang dito lang. At ayan, kumapal na naman yung parang ano yan, oh. Tingnan nyo ang kulay niya. Para ng gray. Pero alikabok yan. Doon sa unahan, oh, talagang sandstorm. Sakit ng ulo ko. Sa ano, yung naano ko sa singaw ng umuusok kaya, oh, yan, oh. Oh, umuusok yung lupa sa sobrang init ba? Tapos na ulanan. Yan. Grabing linisan dito bukas. Linisin dito bukas, guys. Yung sasakyan. Pastilan. Mabuti na lang kung one time na in malakas pa ganito. Dumaan lang ganyan, patay. Parang lugaw. Ang dumi ng sasakyan. Hanggang dito na lang muna, guys. Papasok na ako. Masakit ang ulo ko sa init. Singaw, oh. Umuusok. Bye-bye!